Biglaang gala nga namin ni Amo. Uy! Kabigla nga naman nag-aya si Amo na maligo dito sa ilog. At dahil birthday niya, pinagbigyan na nga natin. Siguro hindi lang maisabi ni Amo, may naaamoy na siya sa akin. Uy, wag ganun, Amo. Naligo naman ako last year. Hindi lang halata. Napagmayabang pa nga ni Amo na magaling daw siyang sumisid. At
What?
nakita ko nga kung paano siya sumisid, parang mo siyang palaka na naasinan. At habang siya'y lumalangoy, nalunod pa nga ang ating amo. Nawalan daw siya ng oxygen. Eh, paano ba naman ang ginagawa mong langoy, amo? Eh, hindi ka naman para ka langoy aso, kababaw-babaw niyan. Nalunod ka pa, o, di ba? At habang nga nagre-recover si Amo, may nakita akong palutang-lutang na kulay gold. Akala ko nga, jackpot na ako. Mukhang si Amo ang na-jackpot.
Oh no!
Hindi bale na, Amo, hindi mo naman nakita yung nakita ko.
<laughs> No, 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 no. <laughs>